Magandang araw sa iyo! Andito na naman tayo para maghimay ng isa pang mahalagang paksa. Salamat ulit sa mga binigay mong material. Ngayon ang pag-uusapan natin itong ideya ng pagkakaroon ng matibay na kompas na moral o moral compass, lalo na sa konteksto ng pamumuno. Mukhang galing ito sa isang aklat, no, na talagang pinag-aralan to.
Oo, tama ka. Malalim yung pagtalakay.
At ang misyon natin ngayon, himayin talaga yung mga pinakaimportante. May isang linya doon na tumatak talaga sa akin eh. Sabi, mas mahuhulaan mo raw yung epekto ng isang leader based doon sa mga bagay na hindi niya isusuko.
Yung mga non-negotiables.
Oo, higit pa raw yun sa kahit anong ganda ng resume o estratehiya niya. Mukhang dito tayo iikot, ano? Sige, simulan na natin.
Sige. At ang ganda nito, kasi hindi lang ito tungkol sa pagiging mabuting tao lang. Ang titingnan natin ay paano yung isang malinaw na kompas, yung napag-isipan mo na, na bago pa man dumating yung pressure, paano yun nagiging pinakamalakas mong sandata?
Sandata para saan?
Para sa kredibilidad, para sa tiwala ng mga tao, at sa bandang huli, para sa tunay na resulta. Hindi lang yung pang-ibabaw.
Okay, sige. Unpack natin yan. Madalas kasi nating marinig yung salitang values o mga pinahahalagahan. Pero sabi dito sa material mo, hindi lang daw to basta magagandang salita sa pader.
Hindi talaga. Ito raw mismo yung pundasyon. Pundasyon ng integridad, ng tiwala.
Paano yon? Paano nagiging pundasyon?
Kasi ganito yan. Ayon sa paliwanag dito, ang isang value, hindi yan basta opinion lang. Nagsisimula daw yan bilang isang malalim na paniniwala. Isang belief.
Okay, belief.
Tapos, kapag pinanghawakan mo na yan, ginawa mong gabay sa desisyon mo, sa kilos mo, nagiging prinsipyo na siya, isang principle.
Principle.
At kapag yung prinsipyo na yan, niyakap mo na ng buong puso mo, yung tipong handa ka ng ipaglaban, yun na yung nagiging paninindigan, isang conviction.
Ah, conviction. So may progression. Belief, principle, conviction.
Oo, meron. At itong mga conviction na ito, ito yung bumubuo ng ating kompas na moral. Ito yung parang internal na GPS natin na nagsasabi, uy, ito yung tama, ito yung mahalaga, ito yung hindi ko bibitawan, ito yung filter natin.
Gets ko. At nabanggit mo yung integridad kanina. Sabi rin dito, galing daw yan sa salitang integer, na ibig sabihin buo, di ba?
Tama, buo, whole. Kaya ang leader na may integridad, walang hati. Kung ano yung sinasabi niya, yun din ang ginagawa niya. Consistent. At itong mga values, itong mga conviction, yun ang nagpapanatili sa kanya na buo.
Make sense?
Kaya naman kapag wala kang malinaw na kompas, delikado.
Dito raw nagsisimula yung mga maliliit na kompromiso.
Ah, yung mga okay lang to na kompromiso.
Oo, yun yun. Akala mo sa una parang maliit lang, konting baluktot lang naman. Pero unti-unti, sinisira nito yung pagkabuo mo. At kasabay nun, yung tiwala ng mga tao. Parang barko na walang angkla, 'di ba? Tinatangay ka na lang kung saan-saan.
Grabe. So hindi sapat yung magaling ka lang. Kailangan may pundasyon at sinasabi dito, yung kredibilidad mo, nagiging totoong power lang pag nakaangkla sa kumpas na yan. Tapos may binanggit na trust factor. Ano to? Paano to gumagana?
Ah, oo, yung trust factor. Importante yan. Hindi lang yan basta pakiramdam eh. Ito yung proseso, sabi dito, kung saan yung pagiging mapagkakatiwalaan mo, yung reliability mo, yung honesty mo, nagkakaroon ng konkretong resulta.
Resulta? Paano resulta?
Isipin mo yung tiwala bilang parang pera, currency ng impluensya. Kapag mataas ang tiwala sa'yo ng mga tao mo, una, mas bukas ang komunikasyon. Hindi sila takot magsabi ng totoo sa'yo kahit yung mahirap pakinggan.
Okay.
Pangalawa, mas mabilis maresolba ang problema kasi may tiwala sila sa proseso, sa'yo. Pangatlo, mas mataas yung engagement nila, mas committed sila. At higit sa lahat, kapag may krisis, mas matatag yung team. Kasi nga, may tiwala sila sa leader, sumusunod sila hindi lang dahil kailangan, kundi dahil naniniwala sila sa'yo.
Wow! So yung tiwala pala, parang langis na nagpapadulas sa lahat ng bagay sa isang team or organisasyon.
Ganun na nga. Kaya, hindi lang ito tungkol sa pag-iwas sa mali. Mas aktibo pa nga. Ito yung sinasadyang paglikha ng isang environment kung saan pwedeng lumago yung tiwala.
Paano mo gagawin yun? Sa pagiging consistent, siguro?
Oo, consistency. Yung pagiging buo na napag-usapan natin. Yung walk the talk.
At dito na siguro papasok yung laging binabanggit dito sa material mo na si Nehemia. Parang siya yung main example, no?
Oo, central figure talaga siya dito.
Sabi nga, hindi lang pader ang tinayo niya, kundi yung kumpiyansa ng buong bansa. At ang susi daw, yung mga non-negotiables niya. Ano ba yung mga yun? Pwede mo bang i-highlight yung ilan?
Napakagandang example talaga ni Nehemia. Imbes na isa-isahin lahat, siguro tingnan natin yung mga pattern, yung mga paulit-ulit na lumalabas, lalo na nung grabe yung pressure sa kanya. Unang-una, kitang-kita yung hindi natitinag niyang focus sa misyon.
Ah, yung sa pagtayo nung pader.
Oo.
At hindi lang yun, basta trabaho, may kasamang pananampalataya. Nung tinangka siyang takutin, guluhin, iligaw ng mga kaaway, di ba? Para lang bumaba siya dun sa ginagawa niya, ano yung sagot niya palagi?
Ah, yung sikat na linya. Gumagawa ako ng isang dakilang gawain.
At hindi ako maaaring bumaba. Yun. Hindi siya nagpa-distract, nakatutok siya sa utos ng Diyos sa kanya. Yun ang una.
Okay, focus. Ano pa?
Pangalawa, grabe yung commitment niya sa integridad at katarungan, lalo na para sa mga mahihirap. Hindi lang siya basta okay, tayo-tayo ng pader. Nung nalaman niya na yung mga kapwa niyang Hudyo na mayayaman, pinapahirapan yung mga mahihirap, grabe yung interest, kinukuha yung lupa. Hindi siya pumikit.
Anong ginawa niya?
Galit siyang hinarap sila. Pinilit niyang ibalik yung mga kinuha nila. Imagine mo yon. Kinonfront niya yung mga makapangyarihan. Tapos yung sarili niyang allowance bilang gobernador, tinanggihan niya. Ginamit pa niya sarili niyang pera para pakainin yung iba.
Wow!
Sabi niya, ginawa niya yon dahil sa takot sa Diyos. Hindi pwedeng baliwalain ang katarungan para sa kanya. Yun ang pangalawa.
So, hindi lang yung goal, kundi pati yung paano mo mararating yung goal. Kailangan tama at makatarungan.
Eksakto. At lahat yan, saan nagsimula? Sa pangatlong bagay, yung malalim niyang awa at malasakit. Compassion. Nung una pa lang niya narinig yung balita tungkol sa Jerusalem, di ba umiyak siya, nananaling siya. Hindi lang ito basta assignment sa kanya. Personal ito, nakaugat sa puso niya at sa faith niya.
Grabe. At yung consistency niya sa mga yan, kahit ang daming pressure, yun siguro yung nagpatibay ng tiwala ng mga tao.
Oo, at yun yung nagbigay inspirasyon sa kanila, na tapusin yung pader in just 52 days. Amazing, di ba?
Talagang amazing, ang linaw ng example. Okay, so kung ganun pala kahalaga yan, paano naman natin bubuin yung sarili nating compass? Para sa'yo nakikinig ngayon, ano yung mga practical steps na sinasabi dyan para matukoy mo yung sarili mong mga non-negotiables?
Merong binibigay na parang guide questions yung source mo eh, para sa self-reflection. Seryoso ang pag-iisip to. Una, tanungin mo sarili mo, ano ba talaga yung mga passion ko? Ano yung nagbibigay buhay sa akin?
Okay, passion?
Pangalawa, medyo kakaiba to. Ano yung mga bagay na talagang nagpapagalit sa akin? Yung galit na parang hindi tama to.
Bakit ba sasama yung galit?
Kasi daw, madalas yung tinatawag na righteous anger, yung makatuwirang galit, senyales yan na may mahalagang value kang pinanghahawakan na parang nayurakan o nalabag. Halimbawa kung galit na galit ka sa kawalan ng katarungan, malamang sobrang taas ng value mo for justice.
Ah, okay. Gets ko na. Clue pala yon. Ano pa?
Pangatlo, sino yung mga taong hinahangaan mo? At bakit? Ano yung specific na katangian nila na gusto mong tularan? Pang-apat, kabaliktaran naman, ano yung mga pinagsisisihan mo?
Mga regrets. Kasi madalas daw, yung regrets natin, bunga yan ng mga desisyon kung saan nakompromiso natin yung isang bagay na mahalaga pala talaga sa atin.
Wow, ang lalim ng mga tanong na yan!
O, at para sa Kristiyanong leader na focus din nitong source, ang pinakaimportante ay i-evaluate mo lahat yan. Passions, anger, role models, regrets, at i-align mo sa karakter at utos ng Diyos sa Biblia. Hindi daw tayo gumagawa ng values from scratch eh. Mas para daw tayong nagdi-discover at humuhubog nito based sa katotohanan ng Diyos.
Ang resulta nito, sabi dito, ay yung iyong personal na non-negotiables list. Dapat daw maikli lang.
Oo, mga 3 hanggang 7 core values lang daw sana para madaling maalala at talagang maisapuso. Malinaw dapat at pinaninindigan mo. Ito yung mga consciously mong pinili na, okay, ito, hinding-hindi ko isusuko kahit anong mangyari.
Okay, may listahan na. Pero alam mo naman, madaling gumawa ng listahan. Ang tanong, paano mo to isasabuhay? Lalo na pag mahirap.
Yun nga ang challenge. Dito pumapasok yung sinasabi nilang paggawa ng operational criteria.
Operational criteria? Ano yun?
Ito yung pagsasalin mo nung abstract na value, halimbawa, integrity, sa konkretong aksyon, para alam mo kung anong gagawin mo pag nasa sitwasyon ka.
Paano yun? May example ba?
Meron. Gumagamit sila ng if-then na framework. Simple lang. Halimbawa, kung value mo yung katapatan o honesty, pwede mong sabihin, kung may sitwasyon na matutukso akong magsinungaling para makaiwas sa gulo, magkagayon, then, pipiliin ko pa ring magsabi ng totoo at harapin ang consequences.
Ah, okay. Parang pre-decision.
Oo. Isa pa, kunyari, value o family. Kung if kailangan kong mag-overtime pero may promise ako sa pamilya ko, magkagayon, then gagawa ko ng paraan, kausapin ko boss ko para matupad ko yung promise ko. Ganyan.
Galing. Para may naka-ready ka ng response, hindi ka na mag-iisip pa pag nandun na yung pressure, di ba? May default ka na. Based sa kompas mo.
Eksakto. Nababawasan yung pagdedesisyon, lalo na sa mga ethical dilemmas, at mas nagiging consistent ka.
Okay, malinaw yan. Pero let's be real, sa araw-araw, ang daming tukso na magkompromiso, di ba? Paano mo malalaman kung yung ginagawa mo eh healthy flexibility lang, nag adjust ka lang, o yun na yung destructive compromise na sinasabi dito na sumisira sa kompas? Hindi naman siguro ibig sabihin nito eh magiging sobrang rigid mo na.
Magandang tanong yan. Nililinaw din nila yung pagkakaiba. Ang healthy flexibility, tungkol yan sa pagbabago ng paraan o estratehiya para maabot mo pa rin yung goal mo, basta consistent pa rin sa core values mo.
Pwedeng mag-adjust ng timeline, ng approach.
Okay.
Pero yung destructive compromise, iba yon. Ito yung sinasakripisyo mo na mismo yung core value mo, yung non-negotiable mo. Ito yung pagtawid mo sa linya na sinabi mong hindi mo tatawirin.
Ano yung mga warning signs? Paano mo malalaman na baka destructive na yung ginagawa mo?
Madalas daw, sabi dito, nagsisimula yan sa maliit, tapos sasamahan mo ng rationalization, pagdadahilan.
Ah, yung mga maliit lang naman to. <laughs>
Oo, ginagawa naman ng lahat. Para naman to sa mas malaking kabutihan, hindi ko naman sinasadya, yung mga ganyan. Bawat maliit na kompromiso daw sa core value mo, parang maliit na crack yan sa pundasyon mo.
Na kapag naipon.
Oo, kapag naipon, bigla mo na lang marirealize, sira na pala yung integrity mo at yung tiwala ng tao, wala na. Ito yung tinatawag nilang slippery slope. Dahan-dahan kang nadudulas pababa.
Nakakatakot. Kailangan talaga ng vigilance, no? Pagbabantay. At siguro accountability din. Yung may mga taong pwede mong pagkatiwalaan na magsabi sa'yo, "Uy, parang lumilihis ka na."
Yes, nabanggit din yun, mahalaga ang accountability partners. Pero ang pinakaugat pa rin daw ay yung internal commitment mo. At dito rin papasok yung sinasabi nilang yung lakas ng pagiging halimbawa mo bilang leader.
Ah, leading by example.
Oo, yun daw ang pinakamabisang paraan para itanim yung values sa kultura ng team mo. Hindi yung mga poster sa pader, kundi yung nakikita nila sa'yo.
Yung walk the talk talaga.
Oo, yung pagiging authentic. Nakikita nila, ah, yung sinasabi niya, yun talaga ginagawa niya. Kasama na rin daw dito yung pag-amin mo kapag nagkakamali ka. Hindi yung perfect ka palagi. Mas nakaka-build pa daw ng tiwala yun eh, yung vulnerability at honesty.
Interesting. At kapag ganun ka daw, kapag malinaw yung compass mo at consistent ka, parang binibigyan mo rin ng power yung mga tao mo na gawin din yung tama.
Tama. Na may empower sila, hindi na lang sila basta sumusunod. Nagiging kasama mo na sila sa pag-maintain ng integrity. Yung compass mo, nagiging shared compass na rin.
Nagiging kultura na?
Nagiging DNA na ng grupo.
Okay, papunta na tayo sa dulo. May isang malaking tanong na iniiwan yung material mo. Ano ba yung gusto nating legacy? Yung basta lang naging successful tayo sa mata ng mundo? O yung may tunay na significance o kabuluhan? Ano daw yung pinagkaiba ng dalawa?
Maganda yung distinction na yan. Kasi yung success, madalas sinusukat sa labas. Kita, posisyon, kasikatan. Mga external achievements. Pero yung significance, sabi dito, mas malalim. Nasusukat ito hindi lang sa resulta, kundi sa naging epekto mo sa buhay ng ibang tao, sa paghubog mo ng karakter nila, at para sa Kristiyanong leader, sa katapatan mo sa tawag ng Diyos sa'yo.
Ito yung pamumuhay para sa mga bagay na pangwalang hanggan, hindi lang yung panandalian.
So, posible bang maging successful pero hindi significant?
Posible. At posible ring maging significant, kahit hindi ka kasing successful sa sukatan ng mundo. Ang kumpas na moral na nakaangkla sa Diyos, sabi dito, yun ang tutulong sa'yo na piliin yung significance, kahit minsan kailangan mong i-let go yung ibang external na sukatan ng success.
Napakalalim nun, grabe. Ang dami nating nahimay na yon mula sa mga material na to. Malinaw na malinaw na yung pagkakaroon ng matibay, personal at isinasabuhay na kumpas na moral, hindi lang to basta nice to have.
Hindi talaga.
Ito pala yung mismong pundasyon. Pundasyon ng tiwala, ng impluensya, ng pamumunong may tunay na kabuluhan. Mula kay Nehemias hanggang sa mga desisyon mo araw-araw, yung mga non-negotiables mo, yun pala ang magdidikta ng epekto mo.
Oo. At mahalaga ring tandaan, yung pagbuo at pag-maintain nito, hindi ito one-time event. Panghabang buhay na paglalakbay ito. Kailangan ng patuloy na pagbabantay, paglago, at para sa mananampalataya, pagdepende talaga sa gabay ng Diyos. Hindi naman goal yung maging perpekto agad eh.
Ano yung goal?
Yung patuloy na pag-align. Pag-align ng buhay natin sa Kanya na siyang ultimong unshakable north, yung hindi nagbabago, laging tamang direksyon.
Ang ganda ng pagka-summarize mo. So bilang pangwakas na hamon siguro sa iyo na nakikinig, iiwan namin sa iyong itong tanong. Base sa kompas mo ngayon, ano ang isang particular na non-negotiable, isang prinsipyo na mahalaga sa iyo, ang handa mong aktibong panindigan o ipaglaban ngayong linggo? Kahit mahirap.
Kahit inconvenient.
Oo, isang maliit na hakbang lang para isabuhay yung kompas mo. Hanggang sa susunod nating paghimay.